So ngayong araw guys, may magandang balita nga pala ako. Ito nga pala yung inaabangan ng mga followers ko. At sa wakas ngayon meron na. Palagi nga pala may napunta dito sa amin para humingi ng sticker. Umaga, tanghali, gabi may nanghihingi ng sticker. Kaya ngayon guys, pwede na ulit ako mamigay. Maraming salamat nga pala sa nag-sponsor sa akin dahil sobrang dami nito. Kaya pa-comment naman ng mic kung sino yung may gusto ng sticker ko. Pero guys, hindi pa nga pala nagtatapos yun dito. Dahil ngayong araw guys, may pupuntahan din kami ng Team Dugyot. Meron din kasi nag-sponsor ng sticker kay Kuya Dugs tsaka kay Boy Ubo. Maglalakad nga pala kami para kunin. Habang nag-aantay nga pala si Boy Ubo, bumili na nga pala siya ng inihaw. Kasi guys, si Kuya Dugs nga pala naglalagay pa ng sunblock tsaka ng sunscreen. Eh hapon na ngayon, wala ng araw. Ang sarap nga rin pala ni Boy Ubo dahil amoy inihaw siya. Maya-maya nga pala guys, dumating na nga rin pala si Kuya Dugs. Kaya nga pala ang tagal niya dahil nag-ahit pa siya ng buhok sa kilikili. Sakto nga rin pala yung pagpunta ni Kuya Dugs, luto na rin yung pagkain namin. Kahit wala ako ambag. Kaya ayun, yung pagkain nga pala ni Boy Ubo, tatlo tuloy kami naghati. Parang mas marami pa nga yung nakain namin ni Kuya Dugs kaysa sa kanya. Tapos yung pili nga pala ni Kuya Dugs, inuubusan ko siya. Tapos nakita ko nga pala yung hotdog ni Boy Ubo, natakam ako kaya kumagat ako ng isa. Pagkatapos nga pala namin utuin si Boy Ubo, naglakad na kami. Bigla ko rin napansin na may tumatakbong bata sa amin. Nanghihingi nga pala sila ng sticker kaso wala nga pala akong dala. Dahil yung pupuntahan namin ay bibigyan din kami ng sticker. Kaya sinabi ko pagbalik na lang namin. 20 pesos nga rin pala yung baon ko ngayon naglalakad kami. Kaya panigurado gutom yung aabutin ko nito. Tinanong ko rin si Kuya Dugs kung meron siyang dalang pera. Kaso guys, pares 20 yung pera namin. Kaya napaisip ako guys, kailangan rin namin mag-diet paminsan-minsan. Habang naglalakad nga pala kami, nakita namin ginagawa yung kalsada dito. Maganda to para kapag may bagyo, hindi na bumaha dito. May nakita nga rin pala akong kontraktor na sobrang laki. At malapit na nga rin pala kami sa lugar ng Tukso. Kaya ako nga pala nasabing lugar ng Tukso dahil marami nga pala pwedeng bilhin dito na pagkain. Kaya buti na lang guys, wala kaming dalang pera. Tapos ayun guys, may nakakilala nga rin pala sa aming followers dito. Yung 20 pesos nga pala namin ni Kuya Dugs guys, pinambili nga pala namin ng buko juice. Yung binili nga pala namin guys, isang piraso lang para makatipid kami. At maghahati-hati na lang kami dito sa isang piraso. Maganda nga tong ginawa namin dahil walang sobra. Kaya wala kaming maitatapon. Pagkatapos nun guys, pumunta na nga pala kami dito sa may Mabuhay City. Maraming maraming buhay nga pala dito kaya Mabuhay City. Yung dalawang bata nga pala nakakita sa amin, sumusunod nga pala sila sa amin. Kasi nalaman nila na kukuha kami ng sticker. At ayan guys, nandito na nga pala kami sa tapat. Nung una nga guys, nahiya kami pero naalala namin na vlogger pala kami. Kaya ayun, si Boy Ubo yung pinangpronta namin. Yung pangalan nga pala ng shop nila ay Jobstech. Sa phase 1 nga lang pala to at tapat nga pala to ng bili ng mga party needs. Kaya guys, dito na kayo magpa-print. Sakto nga rin pala yung pag-sponsor sa amin ni Ma'am Jade ng sticker. Kasi guys, yung pinakita ko nga palang sticker kanina, ilang araw lang ubos na yon. Kaya kawawa yung iba kapag hindi nabigyan. Grabe nga rin pala yung binigay sa amin guys, sobrang dami. Hindi nga lang pala si Boy Ubo tsaka si Kuya Dugs yung binigyan, pati nga rin pala ako. Kaya saktong-sakto dahil may sumusunod sa aming bata. May mga sample na nga pala dito kaya ibibigay ko na lang to sa mga bata. Kasi guys, matagal na nga pala silang sumusunod. Kaya grabe yung saya nila nung nabigyan ko sila ng sticker. Tapos maya-maya nga rin pala guys, may pumunta nga rin palang bata dito. Kaya ayun, ang lakas ng loob ko para bigyan ko sila ng sticker. Parang hindi na nga ito maubos dahil sobrang dami. Kaya maraming salamat, Ma'am Jade. Pagkatapos nun guys, dumaan na nga pala kami dito sa may bukurin. Grabe yung hangin dito, sobrang presko. Tapos si Boy Ubo nga pala tsaka si Kuya Dugs may nakikitang gagamba dito. Kaya tinanong ko kung ano yung nakita nila.
Kaso guys, turo nga pala sila ng turo dito kaso hindi ko makita. Tapos maya-maya nga pala si Kuya Dugs kumuha ng dahon. May nakita siyang ladybug kaya aalagaan na lang niya. Kaya pagka-uwi ko nga pala guys, kinuha ko kagad yung sticker ko. Kasi panigurado kapag na-upload ko na to, magpupunta na yung mga bata sa amin.